Hello po mga kalaki, magandang magandang umaga po sa ating lahat. At syempre po gumising na kayo, umaga na. Gigigil ako sa inyo. <laughs> Eto mga kalaki, tayo po'y mamimigay ng mga lucky numbers po ngayon, 2 digit po. At syempre, ang dami pa rin sinuswerte talaga. Hindi ko alam kung bakit umuulan ng biyaya ngayong September. Ang dami-daming nananalo, buti pa kayo nananalo. Ayan po mga kalaki. At syempre nakakatuwa naman, di ba? Kasi nga magbe-ber months na. At sana tuloy-tuloy na to na maraming manalo ng September, October, November, December, di ba? Para everybody happy. Ayan, syempre ang mga lucky numbers po natin, tandaan nyo mga kalaki ha. Inaalagaan natin yan ng 3 araw bago po natin bitawan. At syempre ang mga lucky numbers po natin, pinag-aaralan natin mabuti yan bago natin po ibigay. Ayan po, di ba? So mga kalaki, tandaan nyo, ang lucky numbers namin, libre, wala pong bayad ito. Sa may mga nais pong makatanggap ng mga lucky numbers, panoorin nyo lang po sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Ayan po. At syempre, ang meron pong membership fee, ang private consultation po mga kalaki. So yun po. Okay. So mga kalaki, ang ating mga lucky numbers po, tandaan nyo, iyong iyo yan. Kaya gumising ka na ngayong alas 5 ng madaling araw, kunin mo na at ilaban mo na pagkatapos mong mag-almusal maya-maya mga bandang mga pag-open ng outlet, takbo na kayo sa suki nyong outlet o kaya sa mga suki nyong mga nag-STL dyan. Okay, so ang 2-digit lucky numbers natin, kung ready ka na, ready na rin ako, tara, mamigay na po tayo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo? Umpisahan po natin sa Benguet. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 1, 5. Iloilo, 2, 23. Leyte, 6, 17. Samar, 14, 2. Parañaque, 19, 21. Manila, 3, 32. Pasig, 18, 14. San Juan, 19, 20. Marikina, 15, 31. Romblon, 30, 22. Angono, 6, 29. Montalban Rizal, 17, 5. Antipolo, 14 Gs. Taytay Rizal, 19, 22. Cainta Rizal, 6, 15. San Mateo Rizal, 12, 14. Isabela, 6, 9. Tuguegarao, 11, 23. Roxas, 4, 8. Capiz, 28, 5. Bohol, 9-15. Bulacan, 33-30. Baguio, 26-34. Bicol, 7-2. Batangas, 1-6. Bataan, 4-30. At Butuan, 6-24. Quezon City, 28-32. Pampanga, 19-21. Pangasinan, 8-13. Huwa! Naantok ako. La Union, kasi ang aga ko nagising. La Union. La Union, 22-15. Ilocos Sur, 5-26. Ilocos Norte, 29-33. Nueva Ecija, 14-18. Nueva Vizcaya, 4-5. Masbate, 8-2. Cebu, 11-20. Ayan mga kalaki, ika-cut muna natin sa Cebu para po sa mga masusugid nating mga followers dyan na nag-aabang lagi tuwing umaga ng ganito. Para po gusto nyo makapanood at makatanggap po ng mga lucky numbers namin, abay, hanapin po kami sa Facebook. Yung meron pong Red Parunquin po, i-type nyo po sa Facebook. Meron pong 316,000 followers na po. At sa YouTube po, 16,000 followers. Sa TikTok po, 414,000 followers na po tayo mga kalaki. Kaya tuloy-tuloy lamang po ang pag-angat ng ating mga followers kasi legit na legit naman na nakakapagpanalo tayo. At may second account po kami, Aris Gatchalian. At Red Parunquin po, yung naka-yellow t-shirt ako na may picture po namin Lola Carmen. Yun po yung mga ipapollow nyo po ng mga account at pwede kayong humingi ng mga lucky numbers doon. Pag napansin ko yun, nabasa ko, automatic magkaibigan na po tayo mga kalaki. At syempre, may libreng lucky numbers ka pa. So, ganun yun. Ang mga lucky numbers po namin, tandaan nyo ha, inaalagaan ng 3 days bago po natin palitan. Marami pong gumagaya ng account namin, nagpapanggap na ako. Kailangan po bago kayo sumali sa private consultation, makausap nyo po muna ako para legit po. Okay? Ito po ay walang pilitan sa private consultation. Kung naniniwala ka sa amin na baka dito suswertehin ka, dito ka mananalo, magpa-member ka na. Kung hindi naman po, okay lang. May libre pong lucky numbers diyan. Panoorin mo sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Ganon. Okay. So, ituloy na po natin ang 2-digit lucky numbers. Cebu, 4, 24. Aklan, 17, 25. Aurora, 23-29. Laguna, 6-18. Quezon, 17-4. Olongapo, 21-29. Davao, 2-30. Tarlac, 16-18. Quirino, tatanggalin. Pangtanggal daw po ng antok yan, yung ganyan-ganyan. Tatanggal. Ayan. Pag inaantok ka, gaganon daw yung mata mo, tapos itapon mo daw. <laughs> Nung bata ako, yun ang sabi. Quirino. <laughs> Quirino, 8-26. Bacolod, 4-10. Cavite, 12-18. Taguig, 1-30. Mindoro, 32-25. Marinduque, 7-1. Caloocan, 2-20. Muntinlupa, 32-24. Palawan, 6-19. Zambales, 14-21. At syempre, Ifugao. Ayan, Ifugao, 18-20 sa 18-16. Ayan po, mga kalaki. So, kompleto na po ating mga 2-digit lucky numbers. Ilaban nyo na po sa suki yung outlet yan. Takbo na, baka maabutan kayo ng sold out. Make sure po na nakarambol ang 2-digit ha, pati ang 3-digit mamaya at 4-digit para mabaliktad man po, magrambol man po, win pa rin po tayo. Okay, eto shout out na po tayo. Shout out po tayo sa mga winners po. Ayan, yan. Oo. Sa mga winners po ngayong February, September, abay, congratulations po, lalo na po din itong buwan na talaga ito, napakadami po talagang winners. Okay, at syempre po sa mga nanonood po dito na sa may, ano to, sa may bus terminal station po ng 5 Star. Hello po sa inyo. Ayan, sumasakay din ako dyan. Shout out po sa inyo dyan. Sila din mga nagtitinda daw doon. Nanonood daw lagi ng aming vlog. Maraming salamat po at sana po swertehin kayo lagi. Good luck!